Po.
Wala kang boyfriend, pero paano yun? Hindi ka ba naiinggit sa mga couple na alam mo na pabebe, pa-sweetums, 'di ba, pa-tweetums?
Hindi naman po, parang nakasanayan ko naman na, eh.
Meron bang mga nagpaparamdam sa'yo?
Sorry po?
Meron bang mga nagpaparamdam na gusto kang i-date sa Valentine's?
Madami po sa ano, sa request, message request po.
Ah, message request. So
Opo, madaming ano, nagme-message sa'kin. Galing sa
Anong mga message 'to?
Ano, may ka-date ka na ba sa Valentine's, gano'n. Tas punta ka naman dito sa Indonesia, English, yung mga taga-Indonesia, yung mga taga-ibang bansa. Yun po, taga-US gano'n.
Naku, talaga nakakaloka ka naman. Pero kung sa Indonesia, Asian country, puwede pa. Pero pagdating sa US, sa UK at sa ibang lugar, 'di ba kinakailangan pa ng visa?
Kaya nga po, yun po.
Hindi ba
Madaming nag-aano, nagme-message, "You should come here in Indonesia," gano'n.
Dapat sinabi mo, "You should come instead here in the Philippines."
<chuckles>
Sinabi mo ba?
Eh, 'di ba po marami kasing nanonood dun, ng Vivamax kaya siguro madaming mga fans daw.